Malakas pa rin po ang ulan mga kadilag. Luto na po ang ating sopas.
Yeah.
Wow! Merienda time!
So, merienda time.
Happy 16K subscribers!
Happy 16.
Hello po mga kadilag!
At Kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magkakaroon po kami ng simpleng celebration. So tayo ay magluluto ng sopas dahil tamang-tama sa panahon at dito po sa amin ay grabe ang ulan. Kami po ngayon naka yellow na, yellow rainfall.
Yellow. Yan. So kaya tayo merong simple celebration.
Ayan.
Dahil tayo ngayon mga kadilag ay meron ng 16,000 subscribers.
16,000 subscribers sa YouTube! Yay! Thank you so much po sa inyo. Ayan, thank you so much po sa mga subscriber po namin, mga viewers na patuloy po kaming sinusuportahan.
So itong ating 16,000 na ito mga kadilag ay dahil nga sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta ng ating mga subscribers sa atin. So maraming maraming salamat po. At bilang pasasalamat kadilag, gaya ng iyong nabanggit ay tayo magkakaroon ng simple celebration.
At kami po ay magluluto lang ng sopas.
So, yan.
Dahil maulan dito po sa amin, ay yun ang masarap na merienda.
Ayun.
<laughs> At kanina po ang aking pinakisiyuan na bumili ay si Lugs na dahil malapit sa kanila yung bilihan, yung palengke.
Sakto.
At narito na din po yung mga pinamili ni Kagwapo lang. So, umpisahan na po namin gayatin. Ayan, nilalabas na po ni Lugs. Ako nang maghihiwa na yan.
Yeah. Tulungan na kita.
Okay. So, akin na munang isasalang itong manok. Dito na lang natin ito hiwain, honey.
Okay.
Nakaredy na po ito pong aming mga hihiwain na sangkap ng lulutuin naming sopas. Ikaw ang magbalat at ako mag-hiwa.
Ah.
Pwede natin muna dito yung balat.
Yes, sir.
Hihiwain ko na yung mga dapat hiwain.
Okay. So ngayon na lang ulit ako makakatikim ng sopas.
Oo.
Iyo munang hiwain pa.
Grabe po ang ulan, pero butit parang natila-tilahan.
Oo, natila-tila na. Kanina nga tayo naka-orange rainfall. Ay ngayon ay yellow. So medyo humuhupa ng mga kadilag. At sana po ay tuloy-tuloy.
Yun.
Kami po ay maghihiwa lang at
Gagayat po muna mga kadilag. Dapat po ay plano rin na sana natin magpalaro kami maulan naman para sa ating 16K
oh, ay sopas na lang.
sopas. At pang merienda rin.
Stay at home muna ngayon mga lods.
<laughs>
Madami kong gulay na bili mo, han.
Oo. Masarap sa sopas ay maraming gulay. Gusto ko yung ganayin.
Tapos na po kaming maghiwa ng mga sangkap. At ito po ay amin ang lulutuin sa kusina. Yan, si Lods po ay napakape. At grabe ang ulan. Rinig na rinig po. Malakas pa rin po ang ulan mga kadilag. Nandito na po kami sa kusina at magsisimula na po akong magluto ng sopas. Mag-uumpisa na po ako. At nilagyan ko na ng star margarine ito pong kaldero. Re-rekta ko na ditong magluto. At medyo madami po yung lulutuin, 1 kilo. At ang una pong gagawin ay magigisa muna ng sibuyas bawang. Pagsasabayin ko na. Susunod na nating ilagay ay yung manok. Sinama ko na din yung buto para malasa. Lalagay ko na din po yung hotdog.
Ang isusunod ko na pong ilagay ay itong gulay. Pinahugasan ko na din. Carrots at saka sayote. Ayan po, at lalagyan na natin itong macaroni. So, bali, ang pinabili ko kay Lugs ay 1 kilo po. Punong-puno ito tiyak. Tapos po ay lalagyan ko na yan ng tubig. Ito yung pinakulo ko na. Para madaling po. Ayan, at nailagay ko na po yung tubig. Kumukulo na din kaagad dahil nga yan ay mainit na tubig na yung aking nilagay. At ako'y nagpapahabol pa dahil parang kakaunti lugsan. Lalagyan na din po natin ng asin. Lalagyan ko din po yan ng Knorr chicken. Pakukuluin lang at curry bells na. Lalagyan ko na din po mga kadilag ng paminta. Ayan po mga kadilag, at nadagdagan ko na yan ng mainit na tubig. At ngayon naman po ay lalagyan na natin ng gatas. Buhusan na po natin.
Okay na. Ilagay ko na kaagad at malulustak ay ang ano, macaroni yan.
Mm.
Lalagyan din natin iyan ng patis. Dahil kakaunti naman nilagay ko kanina ng asin. <laughs> Okay, si tatay at saka yung pare niya, nagtatagay yan.
<laughs>
Ilalagay ko na din po yung repolyo. Para saktong-sakto kan.
Lakas ng ulan, ha? Ito ang masarap, sopas.
Oo nga.
Perfect sa panahon.
Ayan, at luto na po ang ating sopas. So ito po ay akin nang natikman. Natikman na din po namin ni Kagwapo lang. At kamusta?
Masarap mga kadilag.
Wow, perfect na perfect sa ano,
Ready to eat, ready to serve na mga kadilag.
sa panahon.
Wow.
Sopas, tayo dyan.
A few inches later.
Ayan po, at kami po ay nagsali na ng sopas dito po sa paper cup. Ayan, yan po ay from Mami M, yung paper cup. Ito na po Mami M, nagagamit na po namin yung mga paper cup na pinadala mo sa amin. <laughs> Cute lugsan eh.
Mm.
At atin natin lalagyan ng kutsara. So ito din yung kutsara. <laughs> From Mami M din ito, nagpadala din siya.
Thank you po, Mami M.
Thank you po sa paper cup and ano,
Regalo po natin sa ating 16K subscriber celebration.
celebration.
So, ito yung spoon. So, spoon ang ating gagamitin.
Spoon lugs. At baka lumamig yung sopas ay nang madala na nata.
Ganda. Oo nga.
Tama-tama din at parang tila na ay honey.
Lagyan ko na. Ah.
Ayun.
Ang ganda.
<laughs> Ay, ganda yung ano honey.
Mm.
From California. Baka lumamig ay. Check ko muna. Ba, mainit pa naman.
Mainit pa.
No. Kaahon po ay.
Yun.
Charan!
Let's go.
Let's go! Ay magdadala sa mga bata.
Ayun, dadala na ng sopas. At si Bibi muna magbabantay ng isa. Be, kuha ka na din din.
Habang pila pa.
Dadala na po kami. Dahan-dahan. Yan, nakala. Oh, ba, bigyan mo sinikikilig. Ano, mga batang nakakasalubong mo.
Oh, halika, boss.
O, kuha na kayo ng sopas.
Halika, vlogger. Oh.
Dali, merienda. Dahil kami ay 16K subscribers na, may libreng pasopas.
16K subscriber.
O, kuha na, pan.
Oh, kuha ka na. Yun.
Pakabila.
Welcome. Oh, dahil kay galing school.
Ah, ba si Indong.
<laughs>
<laughs> Sopas, meron din Indong. Nasaan na mga people dito?
Sa mga bagets.
Narito po sila Chloe. Bukas eh.
Yun.
Kuha na kayo ng sopas, merienda.
Kuha na. Nasaan yung iba? Merienda, oh. Kuha ka na yun.
Thank you po.
Yeah, ito ay dahil aming 16,000 subscribers na ang
Thank you po.
Ah.
Leila June. Oh, halika, Amara.
Nasaan sila Talambo?
Amara, oh. Kuha ka.
Oh, ba si tita, bigyan mo din. Ba tita, sopas.
Sopas. Tita Ness, oh.
Namnam daw.
Namnam, tala, namnam.
Sopas. Nara po si Talambo.
Salamat. Bye ka
Si Talambo.
Oh, ba, Talambo, oh.
Salamat.
Yan.
Thank you po. Thank you po.
Wow! Merienda time!
So, merienda time. Mayroon pa din ang bata sa loob.
Kamusta ang luto mo?
Sarap.
Kamusta?
Masarap.
Masarap.
Wow. Ikaw na si tita.
Meron na.
Okay.
Yan.
<laughs> Tala, namnam.
Ang tatay nariyan.
Wala, naglabas.
Ah, bigyan mo na ng tatay.
Kaya ako narito ay.
Ah, lumabas.
Naglabas, ay bigyan mo si tatay ng isa.
Ah, sa tatay. Yan.
Ayun. At meron pang 6 na piraso.
Okay. Lima.
<laughs> Ay, 5.
Ah, may lima pa.
16K subscribers.
Welcome po.
Happy 16K subscribers.
Happy 16 sa ating mga kadilag at kagwapo lang. So tayo ay maghahanap ng mga bata. Yan. So nabigyan na natin sina vlogger, sina Talambo, sina Chloe. Kaya dito tayo sa Team Bagets din na kalapit bahay natin.
May 5 piraso pa.
May 5 pieces pa.
Parang walang tao kala Shena. Shena! Shena!
Shena!
Walang tao kala Shena.
Dito. Dito kaya may tao.
Tao po.
Yuan!
Oh, Kuya Uwe.
Kuya Uwe! Marinda!
Merienda, oh, halika.
Woo! Ay, si Lolo Idik. Bigyan mo.
Ayun, kay Edik, pwede po ah, sopas. Sopas po. Yan, mga busy at syempre pag maulan ay iba't iba ang gawain.
Uy! Si Ate Lilane! Sopas!
Sopas po. Ay, kayo Yuan. Oh, 16,000 subscribers na ang Laila June.
Oy, sarap.
Wow!
Yan.
Ay, ba pala.
O, Ate Edik, kayo po.
Sopas
Ay, sarap naman.
O, Kuya Uwe.
po!
Salamat ng marami.
Kami ay
Sopas.
Salamat.
16,000 subscribers na sa YouTube.
So tayo ay dahil maulan ay nagpasopas na rin.
Salamat.
Ah.
Yan.
Parang walang tao, wala siya na po.
Nag-alis sila.
Ah, nag-alis.
Oh, ay.
Pati sila Upay.
Ay, oh, yun lang. Hindi, nakalaati na rin.
Yan, dito ah.
Swerte namin at kami naabutan.
<laughs> May dalawa pa, may dalawa pa.
Nakamerinda. <laughs>
Sa atin na din tayo.
Oo, oh, bigay mo. Sinusundan kita, <laughs> Ate Lilin. Nahihiya si Ate Lilin.
Ay, atin na din, oh. Sopas.
Sopas. <laughs> Ah, walang boses. Kami 16,000 subscribers na sa YouTube.
Kami po ay 16,000 na sa YouTube. Ayan.
Ah, oo, <laughs> nagpasa mo.
Ah, <laughs> nagpaliwan.
<laughs>
Yan.
Ay, kunin mo natin na si Habi, nasaan?
Apo. Ah, si Habi po, nasaan?
Baka na kasama nila Iris.
Ah, kasama nila Ate Iris yan.
Ah.
Ay, iwan mo na din yan, So,
Iwan na po. Kay Habi po.
let's go!
Yun. Welcome po.
<laughs>
Hindi naman mga kadilag at tumila na.
Oh.
Pero madilim pa rin ang kalangitan.
Ayan, so ubos po ang sopas.
Ubos. Dalawang tray ang naubos natin mga kadilag.
Meron pa din naman sa bahay natira para sa atin. Naka yung kulay ng buhok ko eh.
Maganda nga eh.
Nakikita na.
Maraming nakakapansin. Iya.
Kami po naririto na sa bahay at bayan po si Mama. Uli kam, kumakain na siya ng sopas dito sa tindahan. Yan, at pwede na din po si Indong nakain na ng sopas. Tapos ay si Bibi. Bibi, ikaw, kumakain ka na din? Ah, kumakain na din po siya. Kasi kumain na din Lugski.
Okay.
Yan, at kami po ay nagkuha na din ni Lugs ng sopas.
Okay, merienda time.
Sila siya na pala may pinuntahan.
Oo nga. Hindi na natin, kaya pala walang tao doon. Ano. Pero marami naman tayo nabigyan din mga kadilag ng sopas, ng mga bagets.
Mga bagat. Kain po tayo, mga kadilag.
Kain po tayo mga kadilag.
Masarap yung luto mo.
May naman sa kaldero.
Masarap.